Posibleng magbalik ang Golden State Warriors star forward na si Jimmy Butler sa laban kontra Charlotte Hornets sa Lunes matapos ang isang larong pagkawala noong Sabado. Ang 35 anyos na veterano ay hindi nakalaro sa pagkatalo ng Warriors sa Philadelphia 76ers sa 126-119 kung saan ramdam ang kanyang pagkawala, lalo na sa mga minuto nang wala si Stephen Curry sa loob ng court. Ayon sa ulat, si Butler ay nakalista bilang probable para sa laro sa Spectrum Center katulad ni rookie big man Quinten Post na nagtamo ng minor ankle injury sa laban kontra 76ers. Si Post ay naging mahalagang bahagi ng rotation ni Coach Steve Kerr na siya pang naging pangalawang leading scorer ng Warriors sa likod ni Curry sa dalawang sunod na laro. Nagpakitang gilas muli si Post sa laban kontra Sixers matapos magtala ng 16 na puntos, 9 na rebounds at 4 na tres. Gayunpaman, natapilok siya sa third quarter, dahilan upang hindi na siya gamitin ni Kerr sa huling 8 minuto ng laban. Sa kabila ng kanyang minor injury, inaasahang makakalaro siya kontra Hornets. Samantala, si Jonathan Kuminga ay hindi pa rin makakabalik sa kabila ng mga unang balitang posibleng maglaro na siya kontra Charlotte. Ayon kay Shams Charania ng ESPN, pinaplano ng Warriors na ipahinga si Kuminga sa buong road trip na nangangahulugang maaari siyang bumalik sa Sabado kontra Detroit Pistons sa Chase Center. Hindi nagawang makuha ng Warriors ang ika-6 na pwesto sa Western Conference matapos ang pagkatalo sa Sixers. Gayunpaman, maaari pa rin silang makapwesto roon kung sakaling matalo ang LA Clippers sa Los Angeles Lakers sa kanilang laban sa Crypto Arena ngayong linggo. Habang papalapit ang playoffs, mahalaga para sa Warriors na maibalik sa lineup si Butler at maayos ang kanilang consistency lalo na sa depensa. Magiging malaking tulong din kung makakabalik si Jonathan Kuminga sa mga susunod na laro upang mapalakas ang kanilang kampanya patungo sa postseason.